May mga salita talaga na nawawala sa, kumbaga sa pera, nawawala sa circulation. Hindi nagbago ang lengguwahe at hindi sumunod sa uso, mamamatay.
Ako ay Pilipino. Ang aking wikang Pilipino ay ang katutubong wika na ginagamit sa buong Pilipinas. Sa wika ay iniluluwal at iniisip ng tao. Ang wika ay kaisipan ng mamamayan. Sabi nga ni Jose Rizal, ang siyang hindi marunong magmahal sa kanyang wika ay higit sa hayop at sa mansang isda. At sa gayon din ang wika kung ito ay mabuhay sa hinaharap. At sa huling pagkakataon, tayo ay liliwanag.
Nakakadagdag pa ang pag-usbong ng mga salitang halaw sa gay lingo o yung tinatawag ngayong Bekimon.
Ang ganda ay nagtulala, pero ang kasanggaran ay lumalala.
Pati Jejeni na ginagamit naman ng mga tinaguriang Jejemon.
Echosera, charotera. Sentence yung wali.
Wali, wali kita ngayon.
Ano ibig sabihin ng trulalo sa kawit?
Yung trulalo po ano eh, true. Kasi yung with it, hindi raw.
Oh my God, babe! Buhay pa, tumawag ka na ambulansya!
Oh, person, anyari, why ka na dead?
Bishi, huwag ka nga echosera. Kita mo yung buhay yung person. Diyos ko, Lord!
Paumanhin. Pero pwede ko bang malaman kung bakit iba ang iyong pananalita? Beshi? Echosera? Person? At ano namang yung hawak-hawak mo?
Ah, for your information, ang aming pananalita ay galing sa mga teknolohiya katulad nito.
Correct!
Ano ba kayo?
Kami ang hinaharap.
Kami ang modern.
Welcome! Ngayon ay masasaksihan mo na ang hinaharap. Ang wika mong minamahal. Bakit daw ito? Pwede lang bago. Kaya malaman kung paano sa nanggaling ang ulos.
Unsa daw?
Ang hinaharap.
Yo.
Ganito pala Dahil sa teknolohiya, wika ko'y nag-iba na.
Yo.
Sana all char personal. Sana all char personal. Mekos, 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 mekos.
Lagi na lang kitang inaaway, di mo man lang ba ako papansinin? Lahat ng ginagawa para lang mapuna, pero nauuwi lamang ang lahat sa alitan. Alam mo naman na love kita, cute mo pag nagagalit ka. Di ka maiyakap kita, huwag ka nang magtatampo. Isa lang naman ang nais ko, lambingin mo naman.
Ano na nga ba ang nangyayari at parang pabata ng pabata ang mga bading sa ngayon? Tulad na lang ng mga batang ito. Bubukesyang flower Georgia Sogang Renagels, Georgia Ronan Cha Cha Ba Cha Ba Cha Ba Ba Bustiaya, Bustiaya, Bustianes, Bustiaya, Bustiaya, Bustianes.
May mga salitang unting-unting nawawala dahil hindi na ginagamit ng kabataan. Personal na interaksyon ay bumababa dahil sa pag-usbong ng teknolohiya. Mas nakatuon na ang tao sa mga uso na usapin. Hindi naman masama ang paggamit ng bagong salita. Nagiging malikhain ang mga tao sa tuwing sila ay bumubuo ng mga salita tulad ng mga gay lingo. Ngunit mahalagang huwag nating kalimutan ang tamang paggamit ng wikang pambansa.